Sa mga balitang mayroong pag-asa, bagong pamunuan ng N L P U M at S L P U M itinalaga. N P U C Health Department nagsagawa ng Comprehensive Health Conference. Stewardship Convention ginanap sa San Jose, Occidental Mindoro. Tatlong daang balo at higit na nangangailangan na paglingkuran sa gift-giving program sa Oriental Mindoro. Bagong tayong bahay-sambahan itinalaga sa Magsaysay, Occidental Mindoro. Tatlumput dalawang blood bags nakalap sa bloodletting program ng Parañaque Seventh-day Adventist Church. Health and Family Evangelism pinangunahan ng South Central Luzon Conference Treasury Department. Victoria Homes Seventh-day Adventist Church ipinagdiwang ang kanilang ikatatlumpung anibersaryo ng pagkakatatag. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng mga balita at mga panibagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa teritoryo ng North Philippine Union Conference sa Luzon. Sa taunang year-end meetings, ikalabindalawa ng Nobyembre taong kasalukuyan, ipinagtibay at itinalaga ng Southern Asia Pacific Division or S S D Executive Committee ang bagong halal na opisyales para sa dalawang bagong tatag ng mga union matapos hatiin ang North Philippine Union Conference or N P U C. Itinalaga si Pastor Daniel Malabad, dating presidente ng Palawan Mission, bilang unang presidente ng Northern Luzon Philippine Union Mission. Kasama niya si Pastor Jose Zabat Junior na magsisilbing Executive Secretary, posisyon na kanyang hinawakan sa dating N P U C. At kasama rin naman nila si Miss Jermelyn Rabang, dating treasurer ng Northern Luzon Mission, ang itinalaga bilang treasurer ng N L P U M. Habang si Pastor Gerardo Cajobe, kasalukuyang presidente ng N P U C, ang mamumuno ngayon bilang presidente ng Southern Luzon Philippine Union Mission. Itinalaga rin si Pastor Danilo Fiecas, dating presidente ng Mindoro Island Mission, bilang Executive Secretary. Ang bagong treasurer ng Central Luzon Conference na si Jose Fofwe Junior ay tinalaga rin naman bilang treasurer ng S L P U M.
The North Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist Church has proposed a significant reorganization aimed at amplifying its ministry-oriented initiatives, optimizing fund allocation, and enhancing the accessibility of its outreach projects. This endeavor is expected to promote a more focused and effective approach to fulfilling the Church's mission within its region. The Philippines is an archipelago in Southeast Asia comprising of over seven thousand islands, characterized by their diverse landscapes, vibrant cultures, and rich history. The country is divided into three major island groups: Luzon, Visayas, and Mindanao. The North Philippine Union Conference in Luzon is a region of contrasts and diversity. This region is home to more than two hundred eighty-six thousand three hundred eighty-five church members and one thousand six hundred thirty-nine congregations. Currently, it hosts ten organizations under its territorial jurisdiction: the Mountain Provinces Mission, the Northern Luzon Mission, the Northeastern Luzon Mission, the Central Luzon Provinces Mission, the Central Luzon Conference, the Cavite Mission, the South Central Luzon Conference, the Southern Luzon Mission, the Mindoro Island Mission, and the Palawan Mission. The proposed reorganization will assign ten organizations to the newly created North Luzon Philippine Union Mission and South Luzon Philippine Union Mission, focusing on addressing specific ministry needs. The proposed reorganization of the North Philippine Union Conference aims to deliver more impactful ministry services by addressing unique spiritual and community needs. By streamlining administrative functions and reducing redundancy, resources will be allocated more efficiently, maximizing the impact of funds for ministry and outreach activities.
This reorganization reflects our unwavering commitment to enhancing our ministry approach. By better serving and supporting our members and communities, we are dedicated to sharing the love and message of Jesus Christ more effectively.
Isang comprehensive health conference ang matagumpay na isinagawa ng Health Department ng N P U C. Sa nasabing programa, binigyang diin ang mga hakbang tungo sa pagkamit ng isang balanseng pamumuhay sa pamamagitan ng koneksyon sa Panginoon na may layuning palakasin ang kalusugan ng katawan, isip at espiritu ng bawat isa. Alamin ang buong kaganapan ng balitang may pag-asa ni Jeremel Joy Tañedo.
Wholeness in Christ, Nurturing Body, Mind, and Spirit. Yan ang tema ng isinagawang Comprehensive Health Ministers Conference dito sa North Philippine Union Conference, Pasay City. Ang programang ito ay sa inisyatibo ng N P U C Health Ministries Department sa pangunguna ni Doctor Jade Hintay sa layuning patuloy na maipromote ang kahalagahan ng kalusugan lalong higit sa pagiging buo kay Kristo.
True healing comes from God, and whatever position we are in, God will use us, and it is not through our own power or our own might, but only through Him.
Sa mga lecture, binigyang diin ang Embracing a Balanced Life at ang pagbuo ng spiritual, mental at physical resilience. Layunin ng programa na bigyang inspirasyon at practical tips ang mga kalahok para mapanatili ang kanilang well-being sa lahat ng aspeto ng buhay.
Because when you think about it, we as Seventh-day Adventists have a special message. Nobody else has a message like us. And so that's why God calls us to do a greater work. Because we're putting everything together. Mind, body, healing, right? This is so important because we are to do as Jesus has done. And when we learn to do that, we realize that we can do even a greater work.
Natapos ang aktibidad na ito sa pamamagitan ng Kusina MasterChef Grand Finale na dinaluhan ng mga representative mula sa iba't ibang mission and conferences sa N P U C. Kinilala ang North Luzon Mission bilang Kusina MasterChef.
Reminder sa atin ng mga kumakain or mahilig kumain na hindi lang dapat natin alam kung ano yung mga uh, kailangan natin kainin, kundi dapat alam din natin kung papaano siya lutuin. Siyempre, pag ikaw ang nag-prepare, mas alam mo kung ano yung mga nutrients na nandun at mas alam mo kung ano yung kailangan mo.
Sa Councils on Diet and Foods, mahalaga ito, na meron ka palang marunong magluto ng tama, ay may sampung talento. Na-amaze ako doon sa writings na yon. At yon ang nagbigay sa akin ng idea na gawin ko itong ating Kusina Master Chef. At doon natin nakita na napakahalaga pala talaga ito. Hindi para tayo magkaroon ng competition dito, ma-bring out the best sa kanila na mayroon silang natatagong talento ng pagluluto, pag-prepare at higit sa lahat yung value ng kanilang niluluto.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Jeramel Joy Tañedo para sa Hope Today N P U C News.
Ginanap ang Stewardship Convention sa Mindoro Island Mission. Sa ilalim ng temang Give God First, the Way to Live, doon ay nanariwa sa puso ng mga butihing Stewardship Ministry Leader at miyembro ng Iglesia ang kahalagahan at sigla sa pananatiling tapat at mabuting katiwala ng Diyos. Ang kanilang pinagpalang pagtitipon, Balitang May Pag-asa ni Joanna Manuel.
Give God first, the way to live. Ito ang tema sa ginanap na Mindoro-wide Stewardship Convention sa San Jose Adventist Academy.
Dinaluhan ng mga stewardship leaders at mga kapatiran mula sa iba't ibang distrito ng Mindoro Island Mission. Nagkaroon sila ng mga discussions and workshops kung saan kanilang natutunan ang mga biblical principles kung paano maging mabuting katiwala at kung paano nila maisa sa buhay.
May mga paghahanda tayong ginagawa na ang mga kapatiran at ang distrito ay nagkaroon po tayo ng mga fellowship at ito po ang pinaka-culmination. Kaya purihin natin ang Diyos na ito po ay nagkaroon ng katuparan at maging uh, simula ng patuloy na pagtatalaga sa Panginoon sa pamagitan ng regular at sistematikong pagkakaloob ng mga.
Naging tagapagsalita rito sina Pastor Jimil Simba, Pastor Jose Orbe Junior, Pastor Michael Capapas, at mga gugma mula sa Baan Church, Butuan City. Nagbahagi sila ng kanilang mga karanasan at kaalaman upang mas lalong ipaliwanag ang kahalagahan ng pagiging mabuting katiwala ng mga pagpapala ng Diyos.
Um, our purpose is to educate the members spiritually so that they will be able to understand. Stewardship is all about relationship with God. It's not begin with money, but begin with God. And the two, two principles of stewardship is you acknowledge God as the owner and provider. That's why we are inviting members to trust God as the owner and provider and to partner in His final mission, because we are going to spread, preach the gospel.
Pinasasalamatan at pinupuri ang Panginoon sapagkat uh, nagkaroon ng uh, ganitong napakahalagang pagtitipon. Ito ay malaking katulungan para sa mga leader sa ating lokal na iglesia na hindi lamang sila patuloy na magkaroon ng uh, malalim na pagkaunawa tungkol sa pagiging tapat na katiwala, kundi sa ganitong kaparaanan ay sumulong at lumago ang mga pangpinansya na makalalagayan ng mga lokal na iglesia at ng misyon sa kabuuan.
Talagang uh, nakinabang ako sa bagay nito sapagkat uh, hindi ko ito na nalalaman pa nung una. At sa aking pag-uwi, alam ko at sigurado ko na ito'y aking mapapakinabangan.
Sa pagtatapos, muli napagtibay ng Mindoro Island Mission ang kanilang pangako na maging tapat na katiwala.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Joanna May Manuel nag-uulat para sa Hope Today, N P U C News.
Matagumpay na isinagawa ang gift-giving program sa Oriental Mindoro, kung saan nakatanggap ng tulong ang tatlong daang balo at mga higit na nangangailangan. Ang programa ay nagbigay inspirasyon at kasiyahan sa mga tumanggap na muling nakadama ng malasakit at suporta. Sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Mariville Sotejo.
Pagmamahal at pagkalinga ang muling pinaramdam sa mga widows and needy na nagpapaalala ng pagmamahal sa atin ng ating Panginoon sa pamamagitan ng gift-giving ministry. Ito ay sinagawa sa Maluan-Luan Covered Court. Sa inisyatibo ng Heaven Bound Ministry Philippines, kabalikat ang mga Master Guide Volunteers at Adventist Community Services, nabigyang pansin ang pangunahing pangangailangan ng mga benepisyaryo at ito ay malugod na naipagkaloob sa kanila sa nasabing lugar.
Ako po ay blessed na mabigyan ng pagkakataon na magserbisyo at maging instrumento upang ipadama ang pag-ibig at pagkalinga ng ating Panginoon.
Umabot sa tatlong daan ang kabuoang bilang ng mga tumanggap, kung saan dalawang daan at walumpu't tatlo ang mga balo, samantalang labing pito naman ay kabilang sa mga higit na nangangailangan.
Salamat po, mahal na Panginoon, sa aking natanggap na biyaya na galing sa Panginoon, lalo tigit sa mga kas- mga kasama ng nagbigay sa amin ito, na ngayon ko lang nakita at nadama ang kaligayahan sa kanilang mga malilinis na puso ang aming natanggap na biyaya sa aking mga kapatid na katulad nito. Ito po, mahal na Panginoon, aking pinasasalamatan sa lahat ng nagbigay sa amin na mga kasamahan namin ito na mga kapatid.
Ang mga benepisyaryo ay tumanggap din ng mga espiritual na pagpapala sa pamamagitan ng makalangit na awitin, mensahe at panalangin pinagkaloob ng mga Master Guides. Tunay na ang mga gawaing tulad nito ay isa sa mga paraan ng paghahatid ng kaligayahan, pagmamahal at pagkalinga sa ating kapwa. Gayun din, ito'y nagpapatibay ng ating ugnayan sa komunidad na makakatulong upang mabilis na maipabot sa kanila ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission, ako po si Maria Visotejo para sa HOPE Today N P U C News.
Papuri at pasasalamat sa Diyos ang ibinalik ng mga Adventista sa Magsaysay Occidental Mindoro dahil sa mga biyayang kanilang tinanggap at ngayon ay buo at naitayo na ang kanilang bagong simbahan. Ito ay tinuturing nilang patotoo sa dakilang pangunguna ng Panginoon sa kanilang mga gawain at paglilingkod. Ang kanilang kasiyahan at pagtatalaga, balitang may pag-asa ni Elsa Guyo.
Masayang ipinagdiwang ng mga miyembro ng distrito ng South Occidental Mindoro two ang inaugurasyon at paghahandog ng bagong bahay-sambahan ng Magsaysay Seventh-day Adventist Church. Sa temang Faithful and Grateful We Will Go ay pinangunahan ni Pastor Danilo Fiecas, presidente ng Mindoro Island Mission, ang nasabing gawain kasama ng mga opisyales at buong kapatiran ng S O M two.
Ngayon po ay narito tayo sa lugar ng Magsaysay na kung saan ang uh, ipinatayo na bahay-sambahan ay pinasimula ng ito'y ganap na magagamit upang uh, dito ang mga kapatid ay mag-ipon-ipon sa pagsamba sa Kanya uh, sa panahon ng araw ng Sabat at iba pang panahon ng mga pagpupulong.
Sa tulong at biyaya ng Diyos at ng mga kapatid na may mabubuting puso, ay naitatag ang bahay-sambahan na ito makalipas ang mahigit tatlong taong konstruksyon.
Uh, nagpapasalamat ako talaga sa kabutihan ng Panginoon sapagkat uh, naging matagumpay ang dedication and inauguration ceremony ng Magsaysay Church sa kabila ng maraming mga challenges na kinaharap nito. Ano po? Siyempre, una yung pagpapagawa ng ating church building, yung financial na pangangailangan, bagaman nagkukulang, ay hindi nagpabaya ang Panginoon na i-provide dahil gumawa ang Panginoon sa tulong ng mga kapatiran na sumuporta sa buong distrito ng S O M two, sa bawat mga churches na sumuporta sa iglesia ng Magsaysay, ay nakita natin doon yung labis na kabutihan ng ating Panginoon.
Sa pagkatatag ng bagong simbahan, inaasahan ng kongregasyon na palawakin, palakasin ang pananampalataya at ipalaganap ang mensahe ng pag-asa para sa komunidad.
Naging matagumpay po ang ating po programa at dahil dito tayo po ay mas lalo pang napalakas at napatibay na magtulungan sa gawain nating Panginoon at mapapadali na ang pagbabalik ng ating Diyos na siyang ating tagapagligtas.
Nagtapos ang pagdiriwang na nag-iwan ng panibagong pag-asa at mas matibay na pagtitiwala sa kabutihan ng Panginoon habang patuloy na gumagawa sa pananampalataya at paglilingkod. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Elsa Guyo para sa Hope Today N P U C News.
Nagsagawa ng Bloodletting Program or Blood Donation Initiative ang Area five Adventist Community Services or A C S. Ito ay kanilang ginanap sa Parañaque Central Adventist Church sa pakikipagtulungan ng Adventist Medical Center Manila or A M C M upang tumugon at makibahagi sa pagtulong sa mga taong nangangailangan ng dugo. Nagbabalik si John Marl Villanueva para sa Balitang May Pag-asa.
Matagumpay na isinagawa ang bloodletting program na may temang Mula sa Puso, Save Blood, Save Lives.
Muling binuksan ng Parañaque Center Church para sa isang community bloodletting drive ang mga boluntaryo mula sa iba't ibang ministeryo ng simbahan at grupo ng kabataan ay tumulong sa pag-ayos, pagrehistro at mga recovery station upang masigurado ang kaligtasan at kaginhawaan ng bawat donor.
Lahat ng mga effort na pinagkaloob ninyo sa ministry ito ay uh, nakikita po ng ating Panginoon at uh, nakatitiyak po tayo na sa inyong pananampalataya ay ang Panginoon ang siyang susukli sa kabutihan ng inyong mga puso.
Nakalikom sa araw na iyon ng tatlumpu't dalawang bag ng dugo na dadalhin sa mga lokal na ospital para suportahan ang mga pasyenteng nangangailangan ng agarang tulong.
Ang pagdodonate ng dugo ay nakatulong sa akin, hindi lamang sa aking kalusugan, rather also it helps me with my mental health. And as well, mga kapatid, ang pagdodonate ng dugo ay hindi lamang nakakatulong sa physical at sa mental, kundi nakakapogi din na ito. Kaya naman ano pang hinihintay nyo, sumali na kayo sa blood donation drive. At laging tatandaan, ang, ang pagdodonate ng dugo ay mula sa puso.
Bukod sa bloodletting, namahagi rin ng mga impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagdodonate ng dugo, mga payo sa kalusugan at kung paanong makakatulong ang mga simpleng gawa ng kabutihan sa pagligtas ng buhay.
These are the importance and the benefits of donating your blood. First, it helps to save lives. It helps us to control iron uh, overload. It does help to replenish our old red blood cells by new healthy ones. It boosts our uh, mental well-being, and especially it increases our self-worth. So donate blood now.
Ang tagumpay ng bloodletting drive ay patunay na kapangyarihan ng kolektibong kabutihan at isang inspirasyon na halimbawa kung paano ang bawat patak ng dugo ay maaring magbigay ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Purihin ang Panginoon dahil pinatnubayan niya ang programang ito at nagtamo ng malakas na pakikisama at pakikisa sa mga dumalo. Ang pagbibigay ng dugo ay isang gawa ng paglilingkod, malasakit at pakikisa ng komunidad.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako po si John Marl Villanueva para sa Hope Today N P U C News.
Sa pangunguna ng South Central Luzon Conference or S C L C Treasury Department, matagumpay na isinagawa ang Health and Family Evangelism. Layunin ng programa na palakasin ang kalusugan at relasyon ng mga pamilya sa loob ng komunidad sa pamamagitan ng mga aralin at aktibidad na nagtuturo ng balanseng pamumuhay at matibay na pananampalataya. Si Miles Gupong para sa Balitang May Pag-asa.
Sa patuloy na pagsusumikap ng bawat miyembro ng iglesia at komperensya upang maihatid sa bawat komunidad ang magandang pabalita at pag-asa, narito tayo upang ipagpatuloy ang gawain ng Panginoon.
Pag-asa para sa pamilya ngayon. Ito ang tema ng sanlinggong pangangaral ng S L C Treasury Department na dinaluhan ng bawat miyembro ng iglesia kasama ang kanilang mga kaibigan. Ang gabi-gabing pagtitipon ay nagsisimula sa oras para sa mga bata na naglalayong ipakilala si Kristo sa kanilang munting isipan sa pamamagitan ng mga kwento sa Biblia at iba pang mga aktibidad. Hindi naman mawawala sa pagpupulong ang pag-aaral tungkol sa kalusugan na nagbibigay dagdag impormasyon sa bawat isa kung paano mapanatili ang kanilang kalusugan.
Ako ay nagpapasalamat. Naimbitahan po ako na umattend gabi-gabi. So, malaki po ang naitulong niya sa akin, hindi lang po sa akin, pati po sa iba.
Napakahalaga po ng kalusugan or health dahil ito po talaga ay katuwang or partner po talaga sa ministry ng ating Panginoon. Paalala po sa atin, no, para tayo po ay patuloy na magkaroon ng magandang pangangatawan dahil ito rin po ang gusto ng Panginoon para sa atin.
Yung pong district ay talagang naging full support sa gawain ito at gabi-gabi po ay talagang kanilang uh, dinadala yung kanilang mga interest para sa dakong ito upang makinabang ng husto sa mga pag-aaral na ginagawa po ng ating pong mga guests from South Central Luzon Conference.
At alam ko ang Diyos ay naghanda ng mga kapatid, mga kabataan at mga magulang na naghandang ipasakop ang kanilang buhay sa Panginoon. At ikinagagalak namin at pinupuri namin ang Panginoon sa tagumpay ng gawain dito sa lugar ng Sampaloc.
Kaya nga mga kaibigan, mga kapatid, uh, ating tanggapin ang udyok ng Banal na Espiritu na ipakilala ang buhay ng, ni Kristo sa ating mga kaibigan.
Dahil sa suporta at patuloy na panalangin ng bawat miyembro at sa gabay ng Panginoon ay hindi naging imposible ang gawaing ito. At sa gabi-gabing mensahe na ipinahatid sa bawat tagapakinig ay nakita natin kung gaano naging matagumpay at nagbigay ng aral sa bawat dumalo ang nasabing gabi-gabing pagpupulong.
Mula rito sa Sampaloc, Talisay, Batangas, ako si Miles Gupong, naghahatid ng balitang puno ng pag-asa para sa Hope Today N P U C News.
Matagumpay na ipinagdiwang ng Victoria Home Seventh-day Adventist Church ang kanilang ikatatlumpung anibersaryo. Ang selebrasyon ay nagbigay pugay sa tatlong dekadang paglilingkod at pagkakaisa sa ilalim ng gabay ng Diyos. Alamin ang masayang kaganapan na ito sa balitang may pag-asa ni Myra Jim Tañedo.
We've come this far by faith. Tunay na sa kabutihan ng Panginoon, ang Victoria Home Seventh-day Adventist Church ay nagsama-sama para sa isang special Sabbath sa kanilang pagdiriwang ng thirtieth anniversary dito sa Camellia Homes Ridgeview two Covered Court, Tunasan, Muntinlupa City.
Sa loob ng tatlumpung taong paglilingkod, ang Iglesia ng Victoria Homes ay patuloy na nagsisikap na maghatid ng pag-asa, pagmamahal at mabuting balita.
Sa pagkakaisa, unity. Kasi kung walang pagkakaisa, talagang babagsak. Kasi yung paglipat kasi namin dito sa Victoria, year twenty ten, sabi pa sa akin ng pastor ay challenging daw pagka sa Victoria ka. Kaya sacrifice din talaga yung pangunguna po sa aming iglesia. Yun ang pinasasalamat namin sa Panginoon na lampasan po namin yun.
Naging tagapagsalita sa anniversary celebration na ito ang presidente ng Adventist University of the Philippines na si Ma'am Arceli Rosario, kung saan siya ay nagbigay ng hamon sa mga miyembro ng iglesia na patuloy na maging tapat sa ating Diyos.
I'm remembering now Matthew six thirty-three, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Our problem is not money. Our problem is our lack of faith. So let's pray that the Lord will increase our faith, and this should be the prayer of this church, because, uh, when we journey with God in believe that He can supply all our needs and that through us, He will fulfill His dreams for this church, I believe that great things will happen.
Natapos ang selebrasyong ito na ang mga nagsidalo ay umuwing mayroong bagong inspirasyon at pagtatalaga sa ating Panginoon.
Sobrang saya talaga ng puso ko kasi na-overwhelmed ako kasi yung pinagdadaanan ko is ano lang yon, pagsubok lang ni Lord. Pero sa dulo, talaga magtatagumpay tayo pagdating kay Lord. Huwag kakalimutan si Lord palagi sa buhay natin.
Fulfilling, masaya, may, may learning about faith. Nakahalubilo namin yung mga member ng Victoria Homes. Masaya kami.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jim Taniedo nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.
Sa A W R eighty-nine point one F M, tunay na may good vibes, airwaves of love, from dusk till dawn. Our love for you is on. Sa good news at music we will go. Sa A W R eighty-nine point one F M, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. A W R, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa A W R eighty-nine point one F M, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So spread the word, let everyone know. Sa A W R F M, blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa A W R eighty-nine point one F M.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang ating mga online programs at services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng ating Adventist Facebook pages na naka-flash sa inyong screen ngayon. Laging subaybayan ang ating mga program hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang A W R sa Wave eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang ating mga teleradyo ng programang iyan sa Facebook pages ng A W R Luzon, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pong pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag N P U C News sa inyong mga social media post. Mula dito sa North Philippine Union Conference, ako si Michael Harvey Santos at ito ang Hope Today N P U C News.